Alam niyo ba na mahigit twenty-four na milyong Amerikano na may edad forty pataas ay may katarata at halos three milyon ang tahimik na nabubuhay na may glaucoma? Madalas nang hindi nila namamalayan hanggang sa magsimulang humina ang kanilang paningin. Ang mga numerong ito ay hindi lamang mga estadistika. Sila ay mga kapitbahay, kaibigan, pamilya, at marahil, maging ikaw. At ito ang pinakamahirap na bahagi. Hindi ito nangyayari sa isang gabi. Hindi ka gigising na bulag. Mapapansin mo lang ang maliliit na bagay. Malabong mga salita sa bote ng gamot. Malabong mga karatula sa kalye sa gabi. Malabong mga mukha sa mga lumang photo album. Hindi na malinaw. May mga pasyente akong naglarawan nito na parabang may hamog na dahan-dahang dumarating araw-araw. Hindi ka kaagad magpapanik. Pipikit ka. Magkikibit balikat ka. Ngunit sa loob mo, isang tahimik na takot ang magsisimulang lumaki. Paano kung lumala ito? Paano kung isang araw ay hindi na ako makakita at gusto kong malaman mo ng malinaw ngayon? Ang takot na yan ay may basehan. Ngunit hindi ka walang magagawa. Sa isang kamakailang video, tinalakay natin kung paano makakatulong ang ilang mga gulay sa iyong mga mata. Ngunit ngayon, gusto kong magbahagi ng isang bagay na mas simple at mas matamis. Merong tatlong prutas. Oo, mga prutas na napatunayan sa maraming pag-aaral na nagpoprotekta sa iyong mga mata mula sa katarata, nagpapagaan ng presyon na dulot ng glaucoma at nagpapabagal pa sa paghina ng iyong paningin habang tumatanda. Hindi sila bihira, hindi sila mahal. Marahil ay nasa lokal na grocery store ninyo lang sila ngayon. At kapag regular na kinakain, hindi lang nila pinapakain ang iyong katawan. Tumutulong silang protektahan ang iyong mga mata mula sa pagdidilim. Kaya, kung ngayon ka lang napunta dito, maligayang pagdating. Ang channel na ito ay kung saan ko ibinabahagi ang mga simple at natural na paraan na ginamit ko sa aking mga pasyente sa loob ng mahigit trenta taon. Mga paraan upang matulungan kang manatiling malakas, independyente at puno ng buhay, kahit na sa iyong ika sixty, ika seventy at higit pa. Sige at itap ang subscribe button kung gusto mong panatilihing matalas ang iyong paningin at kalusugan para sa mahabang paglalakbay sa hinaharap.
Ngayon, magsimula tayo sa unang prutas. Maliit, asul, at puno ng lakas. Ang maliit na berry na maaring magligtas sa iyong paningin. Hindi mo aakalain na ang isang bagay na napakaliit, napakaordinaryo, ay magbabantay sa isang bagay na kasing halaga ng iyong paningin. Ngunit iyan mismo ang ginagawa ng mga blueberry. Pinagtitinginan ako ng mga pasyente ko kapag unang sinasabi ko ito sa kanila. Blueberries. Doctor Santos talaga. Oo, talaga. Dahil pagdating sa pagprotekta sa mga tumatandang mata mula sa katarata, glaucoma, at sa mabagal at nakakainis na paglabo na dumarating sa pagtanda, ang mga blueberry ay hindi lamang nakakatulong, sila ay mahalaga. Magsimula tayo sa kung ano ang nasa loob. Ang mga blueberry ay puno ng isang malakas na compound na tinatawag na anthocyanin. Ito ang nagbibigay sa kanila ng kanilang matingkad na asul na kulay. Ngunit sa loob ng iyong katawan, ang mga anthocyanin ay nagsisilbing mga tagapagtanggol. Nilalabanan nila ang mga free radical, ang mga hindi matatag na molekula na sumisira sa lente ng iyong mata sa paglipas ng panahon at nagiging sanhi ng pagkulimlim nito, na humahantong sa katarata. Ngunit simula pa lamang iyan, ang mga anthocyanin ay tumutulong din na palakasin ang maliliit na daluyan ng dugo na nagpapakain sa retina, ang pinakasensitibong bahagi ng iyong mata sa liwanag, at kapag nananatiling malusog ang mga daluyan na iyon, nakakatulong silang i-regulate ang intraocular pressure, ang nakatagong panganib sa glaucoma na tahimik na sumisira sa iyong paningin. Isipin ang mga blueberry bilang natural na eye drops mula sa loob. Pinapabuti nila ang sirkulasyon, pinabababa nila ang oxidative stress, tinutulungan nila ang iyong mga mata na gumana ng mas maayos, mas komportable, lalo na habang tumatanda ka, at sinusuportahan ito ng agham. Isang pag-aaral noong twenty nineteen na inilathala sa Journal of Food Biochemistry ay nagpakita na ang mga anthocyanin mula sa mga blueberry ay nakatulong na mapabuti ang paggana ng retina at bawasan ang pinsalang nauugnay sa presyon sa mga modelo ng glaucoma. Isa pang malaking pag-aaral ang natuklasan na ang mga matatanda na regular na kumakain ng mga berry ay may hanggang thirty-three percent na mas mababang panganib na magkaroon ng malaking paghina ng paningin. Ngunit hayaan ninyo akong sabihin sa inyo ang isang bagay na hindi kayang lubusang makuha ng agham ang ginhawa ng isang pasyente. Si Aling Elena, seventy-two, ay laging matalas, independiente, hindi kailanman lumiban sa book club. Ngunit ilang taon na ang nakalilipas. Sinabi niya sa akin, "Doctor Santos, hindi na ako makabasa ng higit sa isa o dalawang pahina. Napapagod ang mga mata ko. Naglalabo ang mga salita." Na-diagnose siya na may maagang yugto ng katarata. Nasa borderline ang presyon ng kanyang mata. At sa emosyonal, takot siya. Hindi dahil sa pagkawala ng kanyang lisensya. Hindi rin dahil sa operasyon. Takot siyang mawala ang kanyang kalayaan, ang kanyang kakayahang magbasa, mag-garden, mamuhay sa sarili niyang paraan. Hindi kami nagsimula sa mga reseta. Nagsimula kami sa mga blueberry, isang tasa sa isang araw. Araw-araw hinahalo sa smoothies, inilalagay sa yogurt, kahit na nagyeyelo bilang merienda sa hapon. Nang bumalik siya para sa kanyang otolinggong check-up, naroon pa rin ang kanyang katarata. Ngunit may iba siyang sinabi sa akin, "Hindi na napapagod ang mga mata ko. Nakakabasa na ulit ako ng isang buong kabanata. Para bang nakahinga ang paningin ko." Iyan ang gusto ko para sa iyo. Hindi mga pangako, hindi mga mabilisang solusyon, kundi tahimik, tuloy-tuloy na suporta para sa iyong mga mata, simula sa kung ano na ang nasa iyong kusina. Kaya ito ang inirerekomenda ko. Isang tasa ng sariwa o frozen na blueberries araw-araw. Gawin itong isang ritual, isang ugali, isang regalo sa iyong sarili sa hinaharap. Maaaring hindi ka pasalamatan ng iyong mga mata bukas o kahit sa susunod na linggo. Ngunit anim na buwan mula ngayon, isang taon mula ngayon, kapag nagbabasa ka pa rin, nagmamaneho pa rin, at malinaw pa ring nakikita ang mga mukha ng iyong mga apo, malalaman mong sulit ito. Ngayon, may isa pang prutas na darating na mukhang simple sa labas, mabalahibo pa nga. Ngunit sa loob, ito ay isa sa pinakamayamang mapagkukunan ng bitamina C ng kalikasan. Isang malakas na panangga laban sa tumataas na presyon sa mata.
Nagsisimula pa lang tayo. Sa unang tingin, hindi gaanong kahanga-hanga ang kiwi. Maliit, mabalahibo, medyo kakaiba. Ngunit balatan mo ang magaspang na balat na iyon at makikita mo ang isa sa pinakamakapangyarihang prutas para sa pagprotekta sa mga tumatandang mata. Kita mo, ang kiwi ay isa sa pinakamayamang mapagkukunan ng bitamina C ng kalikasan, mas mataas kaysa sa mga orange. At ang isang nutrient na ito ay may malaking papel sa paglaban sa dalawa sa mga pinakakaraniwang banta sa paningin sa mga matatanda, glaucoma at katarata. Hayaan ninyo akong ipaliwanag. Kapag tumataas ang presyon sa loob ng mata na tinatawag nating intraocular pressure, nagsisimula itong pumindot sa optic nerve, ang kable na nagpapadala ng mga imahe mula sa iyong mata patungo sa iyong utak. Sa paglipas ng panahon, nasisira ng presyon na iyon ang nerve. At ganyan ninanakaw ng glaucoma ang iyong paningin dahan-dahan, tahimik at permanente. Ngunit nakakatulong ang bitamina C sa pamamagitan ng pagpapalakas ng istruktura ng collagen sa loob ng mata, lalo na sa trabecular meshwork, ang bahaging responsable sa pag-drain ng likido at pagkontrol sa presyon. Sa pamamagitan ng pagpapanatiling malakas at nababaluktot ng tissue na ito, sinusuportahan ng bitamina C ang normal na presyon ng mata at pinapabagal ang pag-unlad ng glaucoma. At pagdating sa katarata, ang bitamina C ay nagsisilbi ring parang espongha. Sinisipsip ang oxidative stress bago pa nito mapalabo ang lente. Sa katunayan, isang pag-aaral mula sa King's College London ang natuklasan na ang mga taong may mas mataas na pagkonsumo ng bitamina C ay may thirty-three percent na mas kaunting pag-unlad ng katarata sa loob ng ten taon. Ngunit hindi lang dyan nagtatapos ang kiwi. Mayaman din ito sa lutein at zeaxanthin, dalawang pigment na natural na sumasala sa mapaminsalang asul na ilaw at nagpoprotekta sa retina mula sa pinsala ng U V. Kung gumugugol ka ng oras sa harap ng screen o sa ilalim ng maliliwanag na ilaw, ang mga compound na ito ay nagsisilbing built-in na salaming pang-araw para sa iyong mga mata.
At para sa mga taong may maagang macular degeneration o sensitivity sa liwanag, iyon ay maaaring magbago ng buhay. Hayaan ninyo akong ikwento si Mang Roberto. Siya ay seventy-five, isang retiradong guro. Mahilig siyang mag-crossword puzzle. Ngunit kamakailan lamang, napapapikit siya dahil sa silaw mula sa papel. Mayroon din siyang maagang mga senyales ng glaucoma at sinusubukang iwasan na uminom kaagad ng mga gamot na nagpapababa ng presyon. Tiningnan namin ang kanyang dieta, napakakaunting sariwang prutas, maraming processed na merienda. Sabi ko, "Mang Roberto, gusto kong magsimula kang kumain ng dalawang kiwi sa isang araw, sa umaga o hapon. Hindi mahalaga. Basta kainin mo sila." Napatawa siya. "Kiwi, Dok, hindi na ako nakakain yan mula nang bumisita ang mga apo ko." Ngunit pumayag siya. At pagkalipas ng tatlong buwan nang bumalik siya, hindi lang mas maganda ang resulta ng kanyang presyon sa mata. Nag-crossword na ulit siya. Walang pagpikit, walang silaw. Sinabi niya sa akin, "Hindi ko akalaing makakagawa ng pagbabago ang prutas, pero may nagbago. Mas kalmado na ang pakiramdam ng mga mata ko. Iyan ang magagawa ng pagkain na mayaman sa bitamina at pigment." Hindi sila gumagana sa isang gabi, ngunit gumagana sila sa malalim, nagpapalusog, nag-aayos, at nagpoprotekta. Kaya, paano mo idaragdag ang kiwi sa iyong routine? Maaari mo itong hiwain sa mga salad, ihalo sa mga smoothie, o kainin lang gamit ang kutsara na parang natural na puding. Mas mabuti pa, ipares ito sa isang dakok ng walnuts o Greek yogurt para sa dagdag na pagsipsip at kalusugan ng bituka. Isa hanggang dalawang kiwi sa isang araw lang ang kailangan. Hindi ito malaking pagbabago, ngunit para sa iyong mga mata, ito ay isang malakas na hakbang. Susunod, tutuklasin natin ang isang creamy, masaganang prutas na marahil ay nakita mo na sa toast. Ngunit hindi mo namalayan kung gaano kalalim nitong sinusuportahan ang iyong retina. Ito ay hindi lamang isang health trend. Ito ang tahimik na kakampi ng iyong mga mata. Maaaring isipin mo na ang abokado ay uso, isang bagay para sa toast o brunch. Ngunit para sa mga tumatandang mata, higit pa riyan ang halaga nito. Ang abokado ay isa sa mga pinakakumpletong prutas na sumusuporta sa paningin na inaalok ng kalikasan, lalo na pagdating sa katarata at glaucoma.
Magsimula tayo sa kung ano ang dala nito sa mesa. Ang mga abokado ay mayaman sa lutein at zeaxanthin, dalawang compound na naninirahan kung saan sila pinakakailangan ng iyong mga mata, ang retina at ang makula. Iyon ang bahagi ng iyong mata na responsable para sa matalas at detalyadong paningin. Ang bahaging humihina sa pagtanda at nagiging particular na mahina sa mga kondisyon tulad ng macular degeneration at glaucoma. Ngayon, narito ang susi. Ang mga nutrient na ito ay hindi lamang nananatili doon. Sila ay nagsisilbing mga panloob na filter. Hinaharangan ang mapaminsalang asul na ilaw, pinoprotektahan ang tissue ng retina, at pinapabagal ang mismong pinsala na humahantong sa pagkawala ng paningin. Ngunit may isang espesyal na bagay tungkol sa abokado na nagpapaiba rito sa mga madahong gulay o iba pang prutas. Hindi lang ito tungkol sa kung ano ang nilalaman nito. Ito ay kung paano ito sinisipsip ng iyong katawan. Kita mo, ang lutein at zeaxanthin ay fat-soluble, na nangangahulugang kailangan nila ng malusog na taba upang maabsorb ng maayos. Ang mga abokado ay nagbibigay ng parehong mga nutrient at ang taba upang dalhin ang mga ito. Ginagawa nitong isa sa mga pinakamahusay na paraan ng abokado upang maihatid ang mga compound na nagpoprotekta sa paningin diretso sa daluyan ng dugo at sa huli, sa iyong mga mata. Ngayon, pag-usapan natin ang katarata. Ang lente ng iyong mata ay nananatiling malinaw salamat sa mga antioxidant. Ngunit sa paglipas ng panahon, sinisira ng oxidative stress ang sistemang iyon. Nagkukumpul-kumpul ang mga protina, nagiging maulap ang lente, humihina ang paningin. Tumutulong ang mga abokado na pabagalin ang prosesong ito. Mayaman sila sa bitamina E, glutathione, at mga anti-inflammatory compound na tahimik na gumagana upang bawasan ang panloob na stress na humahantong sa pinsala sa lente at sa glaucoma, kung saan ang presyon sa loob ng mata ay maaring tahimik na makapinsala sa optic nerve. Ang anti-inflammatory profile ng abokado ay maaaring mag-alok ng banayad na pangmatagalang suporta. Ang malusog na taba nito, phytosterols, at maging ang nilalaman nitong potassium ay tumutulong na i-regulate ang balanse ng likido at bawasan ang stress sa loob ng istruktura ng mata.
Sa madaling salita, hindi lang isang bahagi ng iyong mata ang pinoprotektahan ng abokado. Gumagana ito sa kabuuan. Mula sa retina hanggang sa lente hanggang sa optic nerve. Isang katlo lamang ng isang katamtamang abokado bawat araw ay sapat na upang makagawa ng pagbabago. At madali itong kainin, dinurog sa toast, hiniwa sa salad, o hinahalo sa smoothie. Ito ay creamy, nakakabusog, at hindi kapani-paniwalang masustansya. Kung napapansin mo ang mas maraming pagkapagod ng mata kamakailan, mas maraming paglabo, mas maraming silaw, o isang pakiramdam na ang iyong paningin ay hindi na tulad ng dati, ang abokado ay isa sa pinakamahusay na pang-araw-araw na pagpipilian na maaari mong gawin. Susunod, ipapakita ko sa iyo kung paano pagsamahin ang lahat ng tatlong prutas na ito, blueberry, kiwi, at abokado sa isang simpleng pang-araw-araw na plano na akma sa iyong routine at sumusuporta sa iyong paningin para sa pangmatagalan. Kaya, ngayon alam mo na kung ano ang magagawa ng tatlong prutas na ito. Mga blueberry upang ipagtanggol ang iyong lente, mga kiwi upang babaan ang presyon at protektahan ang retina, at mga abokado upang salain ang mapaminsalang liwanag at palakasin ang pagsipsip ng mga nutrient. Ngunit walang kabuluhan ang kaalaman kung walang plano. Dahil sa totoo lang, karamihan sa mga tao ay walang oras para bilangin ang mga antioxidant o subaybayan ang mga antas ng bitamina. Gusto mo lang malaman, ano ang kakainin ko? Kailan ko ito kakainin? At paano ko ito gagawing simple? Ito ang sinasabi ko sa aking mga pasyente. Simulan ang iyong umaga sa mga blueberry, isang tasa na sariwa o frozen. Ilagay ito sa oatmeal, ihalo sa yogurt, o kainin lang ng mag-isa. Sila ay magaan, madaling tanggapin ng tiyan, at nagtatakda ng tono para sa natitirang bahagi ng iyong araw. Sa hapon, kumuha ng isa o dalawang kiwi. Ang maliit na pagsabog ng bitamina C na iyon ay nagbibigay sa tissue ng iyong mata ng isang protection na kalasag kapag nagsisimula ng mamuo ang pagod. Maaari mong kainin ang mga ito na hiniwa gamit ang kutsara. Ihalo sa isang fruit salad o ilagay sa isang smoothie. Ito ay mabilis, nakakapresko at epektibo.
At sa hapunan, bago kumain, magdagdag ng kaunting abokado. Isang katlo lamang ng isang katamtamang prutas ay sapat na. Ipahid ito sa toast, i-dice sa isang salad, o durugin na may isang kurot ng lemon at asin bilang side dish. Ang malusog na taba sa abokado ay tumutulong na dalhin ang lutein at zeaxanthin sa mga bahagi ng iyong mata na pinakakailangan nito. Ngayon, narito ang isang mahalagang bagay. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang kainin lahat ng tatlo araw-araw. Ngunit ang kailangan mo ay pagiging pare-pareho. Gawing bahagi ng iyong routine ang mga prutas na ito. Hindi isang minsan na bagay, kundi isang ugali. Isang tahimik na paraan ng pag-aalaga sa sarili na nagpoprotekta sa iyong paningin. Hindi lamang para sa ngayon, kundi sa mga darating na taon. At hindi, hindi nito babaligtarin ang katarata sa isang gabi. Ngunit araw-araw, sinusuportahan ng mga prutas na ito ang mga tissue, ang balanse ng presyon, at ang mga panlaban na antioxidant na tumutukoy kung gaano katagal mananatiling malinaw ang iyong paningin. Kaya kapag pumunta ka sa tindahan ngayong linggo, huwag isipin ang mga blueberry, kiwi, at abokado bilang mga grocery lang. Isipin ang mga ito bilang bahagi ng iyong personal na panangga sa mata. Isang tasa, isang prutas, isang ugali sa isang pagkakataon. Sa huling bahagi, gusto kong makipag-usap sa iyo ng direkta mula sa isang tao patungo sa isa pa tungkol sa kung bakit mas mahalaga ito kaysa dati at kung bakit karapat-dapat ang iyong mga mata ng pangalawang pagkakataon. Alam ko kung gaano kadaling maramdaman na ang iyong pinakamagagandang taon ay lumipas na, lalo na kapag nagsisimulang humina ang iyong paningin. Nagsisimula kang iwasan ang mga librong may maliliit na letra. Nilalaktawan mo ang mga pagmamaneho sa gabi at ang mundo, unti-unti, ay nagiging mas mahirap makita. Ngunit ang gusto kong tandaan mo, tunay na tandaan, ay ito: ang pagkawala ng paningin sa pagtanda ay maaaring karaniwan. Ngunit hindi ito hindi maiiwasan. Mayroon kang mas maraming kontrol kaysa sa iniisip mo.
At kung minsan ang kontrol na iyon ay nagsisimula sa isang bagay na kasing simple ng kung ano ang nasa iyong plato, ang mga blueberry, kiwi, at avocado ay hindi mga kakaibang lunas. Sila ay tunay, natural na mga pagkain na tumutulong sa iyong katawan na gawin ang dapat nitong gawin. Protektahan ang sarili, protektahan ang iyong mga mata, protektahan ang iyong kalayaan, protektahan ang iyong kakayahang patuloy na makita ang mga mukha na mahal mo at ang mundong ginagalawan mo, saan ka man nagsisimula, kung na-diagnose ka pa lang na may katarata, may kasaysayan ng glaucoma sa pamilya, o gusto mo lang mapanatili ang paningin na meron ka pa, hindi pa huli ang lahat. Nakita ko ito sa sarili kong mga pasyente, maliit na pagbabago, malaking pagkakaiba, isang prutas sa isang pagkakataon. Kaya, kung umabot ka hanggang dito sa video, salamat. Ibig sabihin nito ay nagmamalasakit ka sa iyong kalusugan at ipinapangako ko sa iyo, nakikinig ang iyong katawan at mga mata. Kung nahanap mo itong nakakatulong, mangyaring maglaan ng isang segundo upang i-like ang video na ito. Nakakatulong ito na mas maraming senior ang makahanap ng mapagkakatiwalaang natural na payo sa kalusugan. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang iyong kwento. Ano ang naging epektibo para sa iyo o kung ano ang iyong pinagdadaanan ngayon. Hindi mo alam kung sino ang maaari mong bigyan ng inspirasyon at kung ito ang iyong unang pagkakataon dito. Maligayang pagdating. Isaalang-alang ang pag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, simple, natural na mga paraan upang manatiling malakas, independyente, at puno ng buhay hanggang sa iyong ika sixty, ika seventy, at higit pa hanggang sa susunod. Manatiling may pag-asa, manatiling pare-pareho, at panatilihin ang iyong mga mata sa magandang mundo sa hinaharap.